With your hugot babe, Sugar Dolly.
Nahihirapan ka na ba sa pagmamahal mo para sa kanya? Yung feeling na hindi mo naman sinasadya pero masasabi mo na lang na hindi lang ikaw. Hindi lang ikaw yung nahihirapan. Damdamin ko rin ay naguguluhan. Yung hindi mo naman sinasadya na nararamdaman mo yung iyong nararamdaman. It's just dumadating lang at talagang naramdaman mo lang yun. Nasaktan ka ng sobra because bakit kailangan mo pang maramdaman yung mga bagay na yun? Kanang ang feeling nga makaingon ka nga malipayon man unta ko kauban siya, pero why is it na tila ba'y may kulang pa rin? It's not that you are looking it from someone else. It's just dili lang gyud ka ingon ana kamalipayon pa. Siguro may maganoong pagkakataon talaga. Kanang mo kaingon ka nga okay man unta ming duha. Pero bakit hindi ko nararamdaman yung akala ko dapat kong maramdaman? I guess may mga taong nakakaranas din ng ganyan. Yung siguro nangyayari yung ganun, you're still looking for that happiness, that love, maybe because there are certain changes nga makaingon ka nga dili man siya ingon ani sa una. Pero bakit bigla siyang naging ganito? Bakit bigla siyang nagbago? Hanggang sa ikaw po mismo, yung nararamdaman mo para sa kanya, hindi na gaya ng dati. Yung tila ba'y masaya ka pero hindi sobra. Yung okay ka lang na andyan siya, pero hindi talaga yung feeling na okay pa gyud gihapon kaayo mong duha. Of course, well, babas, hindi naman talaga okay gyud always ang relationship. There will be changes and we should accept that. Nga naay mga pagbabago, and if ever man gani na may nararamdaman ka ng hindi okay or siguro hindi ka na talaga totally masaya with that person, sabihin mo sa kanya. Hindi yung naglilihim ka at habang nililihim mo yung nararamdaman mo, tila ba'y parang naghahanap ka na rin ng iba. Dahil mas lalo mo lang masasaktan yung sarili mo, pati siya. Kaya kapag nakaramdam ka ng ganun, nakaramdam ka nga murag, gusto naman ko mo give up, tungod kay di naman gid ko happy with this person. Bakit? No, sometimes we're going to ask ourselves ba kung ngano.
Nga naman, despite sa tanan-tanan. But sometimes, nangyayari yun, as what I've said, maybe because of changes. There might be changes from the one you love, nga makaingon ka nga dili naman siya ingon ani. Hindi ito yung taong minahal ko nung una. Kaya minsan, nagbabago yung nararamdaman natin, at the same time yung pagtingin natin para sa kanya. Pero if you can still fix things, try to fix it. Pero kapag hindi na talaga, kailangan yung pag-usapang mabuti ninyong dalawa. Because it's not that easy to give up easily, especially with the relationship na talagang ilang years na together. Because especially nowadays, it's really hard to build another relationship na talagang magtatagal, na talagang loyal at talagang faithful sa'yo. Kaya if you can still fix it, try to fix it. But if hindi na kaya, again, pag-usapan yung dalawa. And that's the time you decide. And that's the time you decide if ipagpapatuloy pa ba o magpapatuloy kayo nang hindi kasama ang isa't isa. Ito po ang Emotions Going Wild with Sugar Dolly, your Hugot Babe, on Wild FM 103.1.